Hello. Ako. School ako po.
School ka na?
Apa.
Uwi ka na.
Oh. Tara, pupunta tayo school.
<laughs> Ang lapit lang ng school niya po sa amin.
Sa amin.
Hindi malayo, malapit lang.
엄마, 아니, 학교까지 가려면 몇 분 남아?
Hmm. 내일까지.
어?
내일까지.
내일?
응. Yan.
어, 어, 냄새나.
<laughs> Malo, kalbo na sila. Wala na. Annyeong Jaya. Malapit lang. Sobrang lapit ng school niya sa amin. Diyan ka man, Jaya. Ito na yung school niya. Changgyeong. Ayan. Tawid. Ayan yung school niya, Changgyeong. Seoul. Kaya lang, dito kami mag-i-entrance sa dulo.
뭐야? 뭐야? 음, 무서운데? 아니야. 이거는 다 있어.
Ayan. <laughs> Nasa gilid-gilid na yung mga dahon. Minsan na nang walis nila pag, pag ano. O, Jaya, pag mo anak. Mm.
Hmm.
Bye.
Bye-bye. Oh, dito na lang si mami anak ah. Bye-bye. Dali, wait kita dito. Wait ko siyang lumabas dito, tapos aalis na ako. Ayan. Ay. Wait natin si Jaehee dito. Bye-bye! <laughs> Ayan. Tapos, wait ko siya hanggang makapasok siya dun. Sa may, pinaka ano, entrance ng room nila. Gusto niya kasi laging maaga. Gusto niya laging una sa room. <laughs> Kaya wait ko siya. Ayan. Saan na si Jay? Ayun. <laughs> Favorite niya talaga yung purple. Ayan, nakapasok na siya. So, aalis na tayo. Yan. Okay na si Jay. Yan yung school nila. Ang laki ng playground. Ayan. So, uuwi na ako. Ayan. Ayan na si Jay. Labasan na niya. <laughs>
Hi.
Tapos na school na.
아빠.
Ah, ano yung bag mo? Yan. Nasa si Jaehee. Uuwi na kami.
아람이 또 왜 여기 있냐? 이거 손 못 참고 손 못 차. 아람이 저기 있다.
Mm-mm.
표시나. 표시! 표시! 뭐? 저기 가고 있는 것 같아.
선생님.
Hello, Jaya.
아니, 선생님 좀 보고, 선생님.
<laughs> Punta tayong mart na.
말투?
Hmm. Hindi tayong tissue.
엄마 혼자 가.
Ayan, nasundo ko na po si Jaehee.
엄마, 엄마 혼자 가.
Ay, hindi. Sama ka.
싫어. 나 사마 싫어. 나 사마 싫어.
Ayaw mo sama?
응.
Ako na lang.
응. 밖에 코로나 있대.
Kumain ka na, nak?
어.
Kumain ka na?
아빠.
Kumain na daw siya kasi libre yung, ano, yung libre yung pagkain sa school.
어, 얘는 먼저 갔어. 엄마.
Oh.
선생님 좀 보고 가면 안 돼?
Ay ka na.
그래서.
Uwi na tayo. Uuwi na kami ni Jaehee.
어쨌든, 받아쓰기 한 번 더 써야 돼.
Mm. Okay rin.
두 번 쓰는 거거든.
Mm-mm.
아니, 나 칭찬받았어.
Nabusog ka?
받아쓰기 쓴다고.
Wow! Wow, very good sa school yung anak ko ah.
칭찬받았어. 응.
<laughs> Mm.
얘, 다른 얘들은 받아쓰기 두 번 하는 걸 몰라. 그냥, 그냥 노는 거야.
Hindi?
쉬는 시간에. 응.
Wow, galing ah. O, babay ka na anak kasi nasundo na kita eh. Oh.
바이바이. 오! Good! Bye-bye.
<laughs>
Like, share, and subscribe. J T V!